Ay, di may parayit Mama Pray kay. Liwang gani mi.
Okay na yung laro nga.
Awa sa say.
Daghan man, sakto raman.
Ha?
Kani mga kandal.
Unsa man?
Ipang di pa na ipalit ko pang pan sana.
Ilabay na na.
Panglabi. Yusay tanawa na akong kamot.
Ilabay na.
Ito tanawa gani ako diri lang.
<laughs>
Video ako Mama Pray.
Bitaw.
Dali para nami.
Mami participation one hundred percent.
Gani video ako Mama Pray, ba video ako.
Video ka, video ka.
Oh, video si Jid, okay, Loy kis Jid.
<laughs> Gani. Ayan guys, bagong taon, so tuloy pa rin ang paglilinis sa kalat dito sa bahay ni Mother Dear. So nilinisan dito sa labas ng bahay kasi super duper ang kalat talaga. Tinulungan ako ng aking mga kapatid at mga pamangkin na maglinis dito sa harapan ng aming bahay. So tinanggal talaga ang mga tanim at mga halaman na nasa aming harapan. At saka yung mga materyales namin na sobra-sobra. So nilagay namin dyan sa harap ng aming bahay, dyan sa vacant lot na yan. So dito naman sa loob ay nagpipintura na ang aking dalawang kapatid. Kasi tapos na silang magbaklas doon sa aming lumang dirty kitchen sa gilid ng aming bahay. So ayan, dito tayo sa loob. So nagpintura sila kasi katatapos lang maglagay ng tiles dito sa loob ng bahay. So inuna muna dito sa kwarto ng aking mother ang pagpintura. So ayan ang aking kapatid, nagpintura siya dyan. So malapit na siyang matapos sa loob ng kwarto sa pagpintura.
So water base ang binili namin na white paint para dito sa loob ng bahay kasi semento kasi ang room partition sa kwarto ni Mother Char. So ayan. So ako naman ay bising-busy nagkwintada sa sahod ng aming panday, charot. At saka katatapos ko lang din maglaba at nakasampay na rin ako doon sa harap ng aming bahay na mga nilabhan ko. So dito naman sa loob ng bahay, dito sa kusina, si Mother Dear ay nag-prepare na rin para sa aming lunch. So gusto kasi ni Mother Dear na ang kanyang lulutuin ay gulay. So ako naman ay tumulong na rin. Nagwawalis dito sa loob ng kwarto kasi natuyo na ang pintura na nilagay ng aking kapatid para maipasok na rin namin ang foam na nakasanday dito sa aming bintana. So ayan, kasi mag-umpisa na rin ang aking isa kong kapatid na magpintura dito sa sala. So dalawa na silang nagpipintura. Yung isa nagva-varnish para matanggal talaga ang mga kalat na naka, nakadikit sa dingding kasi kalat yan ng aming panday na katatapos lang niyang mag ano ng tiles. Pero actually, tuyo na talaga ang tiles na yan, guys. So, mga it takes hours. How many hours? Saka kami nag-umpisa ng mga paglilinis dito sa kalat ng bahay. So, ang ingay-ingay ko kasi ang dami kong in-instruction sa kanila. Charot lang. So, ayan. O, diba? Yung pamangkin ko at saka si Mother Dear, say hi to my vlog daw, sabi nila. Pero minumute ko kasi naka-sounds man kasi ayaw naman ng mga kapatid ko at mga pamangkin ko na habang sila ay naglilinis ng kalat dito sa labas at loob ng bahay, eh gusto nilang makinig ng mga music para hindi sila masyadong ma mapapagod, charot. So dito naman si Mother Dear sa labas ng bahay, nagwawalis siya. So ako naman ay nagpiprito ng bangus at saka tilapia kasi magluluto rin ako ng iskabeche. So ayan, nag-prepare na ako para aking paglulutuan ng escabeche sauce. So naglagay na ako ng kawali or kalderin. Kaldero lang ang ginamit ko sa pagluluto ng escabeche sauce. So ayan, mainit na ang mantika. Nilagay ko na ang mga ricados. So magmekos-mekos na ako. So naglagay na ako ng seasoning. Simple lang talaga ang aking pagluto ng escabeche sauce. So tinakpan ko muna para lalabas ang mga aroma ng aking mga seasoning ingredients. So naglagay na ako ng carrots, tubig, isang basong tubig, tapos pinakuluan ko siya. Tapos nilagyan ko siya ng asin, toyo, suka. Suka tuba ang nilagay ko. Tapos ketchup. So mekos-mekos din. Tapos naglagay na rin ako niyan ng kaunting corn, cornstarch para pampalapot ng aking escabeche sauce. So ayan. Tapos pinakuluan ko siya ulit. Tin- tinakpan ko, pinakuluan ulit. Tapos tinikman ko kung pasok ba sa aking panlasa ang mga ingredients at seasoning na aking nilagay. So ayan, super duper na talaga siyang kumukulo para hindi madaling mapanis ang aking niluluto. So ayan na ang aking nilutong iskabecheng isda. So that's all for today's video, guys. Thank you for watching. Bye!